Ano ba ang negosyo ng mga Duterte? May negosyo ba sila? Kasi minsan sinabi ni Pulong na those things or income or na nanggaling outside, ay no, sabi niya that time, what the family earns outside government is none of your business. Hindi pwede maging none of our business eh. Kung outside of the government yung nga in-earn, how? At the time na nag-resign siya, ilan ang kaso niya?
Mayor, Vice Mayor.
Vice Mayor. Nag-resign siya. Pero at the time, meron siyang 5 kaso. 2 graft, 2 admin, isang sa ill-gotten wealth. Lahat ng 5 kasong yan about public money. Diba? So may mga issues sila about pera. So ngayon, anong tatakbuhin nila? Hindi ba nung nag-resign siya, sinabi niya na magre-retire na siya sa politika at siya ay magtatanim na lang? Oh, so wala.
Sa farm.
Sa farm.
Okay.
Yan. Eh, hindi siya makapagtago sa farm.
Mm-mm.
Kasi mukhang hindi siya laki sa farm. Pero di ba, ang sa akin lang, bakit ba kayo nagbibitaw ng salita, hindi niyo pala kayang panindigan? Ang dating is magsasalita kayo, ano to, para sa ano? Sound bites. Sound bites. Para magkaroon ng issue. Pero deep inside, di nyo yun tututuhanin. Yun yun. Eh, parang hindi siya marka ng isang magandang leader na wala ka isang salita. Pabago-bago. Parang no ng Duterte for that. Pabago-bago. Pero kinakagat. Na dapat isipin nyo, pag ganito bang ugali ng isang leader natin, dapat natin pagtiwalaan. Yun lang yung sa akin, ha.
Well, ito siguro sinusubukan eh. Tinetest. Yung gaya ng sabi ko nga kanina, partner.
Pero di ba nakakaloko?
Tinetest nila. Well, gano'n naman ang gusto ng mga botante. Ang mga botante, kasi alam naman natin hanggang ngayon, karamihan pa rin ng mga Pilipino naghahanap ng magaling na lider. Oh, take note, magaling na lider, partner. Oo. At nagbabaka sakali, di ba?
Yes.
Oh, nagbabaka sakali. Oh, eh ganun din, baka posible ganun din ang kanilang style, ang kanilang strategy.
Eh, pero partner, batiin ko si Chopaeng.
Oo. Oo.
Chopaeng. Hindi, sa akin lang, partner. Ang pangit kasi ng Genie G-A-O, G-A-G-O nyo, yung mga tao.
Diba? Kung tatakbo talaga kayo, kung talagang tatakbo kayo, o di, do it. Pero huwag kayo magsalita before that na, hindi kami tatakbo, magre-retire na kami, I'm tired. Kung tired ka na, di so be it. Huwag ka nang, mamahinga ka na. Diba? Kung magtatanim ka at magre-retire ka sa eleksyon, sa pagiging politiko, hindi you retire. Tapos after that, pagkasabi mo magre-retire ka, susunod na eleksyon, tumakbo ka as congressman? O di ba parang nakaka-insulto naman yun? Para mo man kami ginagawang BOBO. Yun lang yun, di ba? Parang nakaka-irita lang. Na para bang, sabi mo, testing the waters. Pero di ba para bang, ano ba kami? Ano ba kami? BOBO ba kami? Kasi hihintayin namin lahat ng mga salita nyo. Tapos iba na yung susunod. Parang nakaka-insulto.
Pero, well, ako, kailangan, again, more ano to, partner eh. Education sa ating mga botante. Kailangan pa ma-educate.
Oh.
Well, nagagalit tayo hindi lang dito sa pagsabi ni VP Sara na tatakbo, di ba? Yung tatlong Duterte, yung kanyang ama, yung kanyang dalawang kapatid sa susunod na eleksyon. Kung hindi, sabi mo nga, may mga hindi naman dapat, karapat-dapat na nandyan. Oh, pero bakit nananalo pa? So, kulang pa rin. Hindi din natin masisisi itong mga politicians na kung tatakbo sila dahil nakikita nila na may posibilidad na mananalo sila. At well, hindi natin alam, di ba?
Totoo.
Oh, nakikita nila yung chances nandun.
Kaya nga.
Oo.
Oo nga.
So,
Diba? Magaling kayo. Magaling. Magaling kayo na mangampanya. May pera kayo. Diba? Ang tanong lang, partner, makakatulong ba kayo talaga sa bayan o tutulungan nyo lang yung sarili nyo? That's the point eh. Sabi nga nila, madaling tumakbo, especially kung may pera ka. Diba? Kung may power ka, kung may influence ka, madaling tumakbo. Pero yung pagiging leader ba, kaya niyong panindigan? Anong nangyayari kasi sa atin sa mga leader ngayon, partner? Pag tumakbo, unuuna, sarili. Bihira, mga kayubi, bihira ang mga leaders na inuuna talaga yung constituents nila.
Bihira yan. Iba na ngayon ang sistema eh.
Oh, ito, sabi ni Talatak.
Diba?
Sir Rod, please ask Attorney Claire, as voters, how do we overcome the notion na lahat ng politiko ay pare-pareho? Kaya iboboto na lang nila ang nagbibigay ng pera at sikat. No.
Actually, talatak, mahirap yan sa ngayon.
No.
Kahit sabihin natin, kahit wala na yung word na ang politiko pare-pareho, basta nabigyan, doon na sila. That's the reality.
Mm-mm.
Diba? Kahit sabihin natin, o tanggapin nyo, iba iboto nyo, mali pa rin yung ating advice.
Oo.
Tanggapin nyo, iba iboto nyo, mali pa rin yun. Kasi bawal ang vote buying. Pero mga kayubi, hinahayaan natin to eh. Na maging ganito yung klase ng mga botante natin. Bakit? Okay. Ano, may nagsabi dito, ayan, si AJ Suarez. Si Bong Go kanina nandito sa La Union. Anong ginawa? AJ Suarez, may tarpaulin ba nakalagay dyan? May tupad bang ipinamigay yan? Diba? Ano ang ginagawa ni Bong Go sa La Union? Nangangampanya ba? Pero syempre, di natin pwedeng sabihin electioneering to.
Oo.
Sabi niya, I am just doing my constituency work. When in fact, behind his back,
Oo.
behind our back, nandoon yung purpose ng pangangampanya. And yung pagpunta dyan sa La Union, anong gamit niyang pera considering na incumbent siya? So pag sinabi niyang constituency work yan, nangangampanya na yan gamit ang pondo ng bayan.
Oo.
Kasi, in the guise of doing constituency work. Magpapamigay ng ayuda dyan. Okay. Sinong pogi? Di ba yung nangangampanya? Example ko na lang si Bong Go. Sample na lang. Mamimigay yan. Ayuda. Gagamitin tupad. Ganun ang pera. So tao, yung tao na hindi masyadong mahilig makinig sa news about politics. Basta nakatanggap yan, pogi na yung nagbigay. Iboboto na yan.
Oo.
Tapos, hindi nila alam na yung pinamimigay, pera ng bayan, di nila pera yun.
Pera pa rin nila. No. Kaya nga partner, yun ang sinasabi ko. Oh, hindi natin masisisi itong mga politiko kung bakit kahit sabihin mo, nako, ang sinabi mo hindi ka natatakbo. Oh, ang sabi mo, magpapahinga ka na. Oh, eh ba't ngayon? Ha? Oh, halos lahat ng pamilya niyo gustong pumasok ngayon sa politika. Gustong tumakbo lahat sabay-sabay. Dahil partner, nakikita nila eh. Nandoon pa rin Yung tiwala ng tao. Kahit ang dami ng mga, tiwala ng tao, well, hindi natin masasabi. O, kaya nila makuha ang loob ng tao.
Okay.
O, kaya nila makuha ang loob ng tao. O, eh, ganun yung ano to eh. Ganun yung
Nagmo-motivate sa kanila.
yung tagbo.
Oh, ng politika.
Oo, ng politika, ng eleksyon dito sa ating bansa.
Oh.
O, yung iba, eh, naku, minumura na ako rito.
Hindi naman, wag naman.
Oo, kapal do.
Hindi.
Tayo, sinasabi lang rito, yung katotohanan lang.
Oo, yun naman talaga nangyayari.
Oo. Oo, opo.
Mm.
Ganun po ang nangyayari.
Mm.
Kahit sinasabi ninyo sa isang lider ng ating bansa, sa isang senador o sa isang congressman na hindi dapat nandyan yan sa pwesto dahil walang ano yan nagagawa.
Mm.
Pero, ba't binoto? Ba't nanalo?
Mm.
Yun lang yung tanong dun, partner eh.
Ah, yeah.
Oh, same with dito sa announcement, pronouncement ni ano to, ni VP Sara.
Actually, partner. Mm.
What's new? Dahil nakikita nila. Di ba?
Mm. Saka partner.
Nandyan pa rin yung political dynasty.
And one thing, aside from that, what motivates these shrewd politicians?
Oh. Oo.
Kasi may mga mababait ha, kaya sinabi ko shrewd. Diba? Yung perks na nakukuha kapag ikaw ay nasa gobyerno na.
Oh. Hmm.
Let's face it, mga kayubi. At the time na Pangulo, si dating Pangulong Duterte, compute nyo na lang. Magkano ba ang nakuhang confidential funds ni Mayor Sara?
Oo. Oo.
Bakit malaki? Okay? Magkano ba ang inilagay na pondo para sa road projects sa Davao
Oo.
na karamihan sa mga projects na to ay nabigay sa pamilya ni Senator Bong Go? Yun yung power. That's the perks. Na kumbaga, kaya mo. Oh, sabi nga nila, ito news. During the time ni Pangulong Duterte, Pulong got 51 billion. Part ng kanyang pork barrel.
Oo.
May question ba? Wala. Bakit? Eh, Pangulo si Pangulong Duterte. Diba? Walang pwedeng kumalaban dun. So ngayon na lang ito lumalabas kasi wala na eh. Not in power si dating Pangulong Duterte. O, eh, ba't dati hindi ito lumabas? Oh. So yun yun eh. Yun yung kung bakit kumakapit sa posisyon itong mga pamilya ng mga politiko na to na noon ay sabi ayaw namin ng politika pero tumakbo bilang party list. So, yung pamilya nandun na sa party list. Tumakbo na senador.
Oo.
Tapos ngayon, lahat ng anak ay nasa kongreso na.
That's political dynasty. Na ayaw man nilang aminin, kinakain na sila ng sistema because marami silang nakukuhang pabuya. For me, sasabihin na, eh gusto namin tumulong sa bayan. Alam mo, pang Miss Universe lang nasagot yun eh. Gusto namin tumulong sa bayan. Hindi yun totoo. Konti lang yan. Konti lang sila dyan. Pero pag yung mga pamilya, eh nagpumuputakti na sa mga posisyon, iba na isipin nyo. Hindi talaga yan paglilingkod. Meron silang nakukuha diyan.
Oo. Sabi ni Kapuri Terte, are you saying that that is okay normalizing that kind of stupid tactic? Yan ang mahirap. Please stop normalizing it. Well, hindi naman natin sinasabi, oo.
Alin yun nino-normal? Ay, ayaw nga namin, nagagalit nga kami.
And even, kahit ako, oo, hindi ko sinasabi na, oh, okay lang, normal lang yan dito. No, pero yan ang katotohanan sa tuwing may eleksyon.
It happens. That's the reality.
So, paano ba ito maitutuwid natin?
Diba?
Oo. Paano ba ito maitatanggal, partner? 'Di ba? Sa naging kostumbre ngayon, lalo tigit ng mga mahihirap na botante. Yan naman ang ano nila, partner eh. Ha? Ayoko namang sabihin. Pinagsasamantalahan. Oo. Pero yan yung ano talaga, partner.
Pero samantalahan talaga nila.
Oo. Yung tinatarget nila. Because they know, etong mga kababayan natin, ha? Ito yung mga naghahanap, partner, ng pagbabago sa buhay nila sa sobrang hirap na kanilang nararanasan araw-araw.
Ito lang, partner.
Oo.
Sige ah, sige na. Nandun na tayo kay Baste.
Oo.
Duterte. Tatakbong presidente.
Mm-mm.
Tatakbo. Okay. Una, si mga Duterte, bakit kaya hindi nyo muna pasukuin
Oo.
si Pastor Quiboloy? Close kayo eh. Sabihin nyo kay Pastor Quiboloy, ito na yung issue ko issue natin.
Mm-mm.
Pasukuin nyo muna. If you're really a good leader for the country, not for the personal interest ng mga friends nyo or personal interest nyo, pasukuin nyo si Quiboloy. Sabihin nyo, Quiboloy, Pastor, respect the law.
Oo.
Ayan. O ngayon, tanungin natin, anong stand nyo sa West Philippine Sea? Malaking bagay yan, partner.
Oo.
Kasi iba stand nila eh. Sa stand ng administrasyon ngayon.
Oo. Sabi ni Omel Dipu, andyan sa Malacanang kung paano nagastos ang pondo nung panahon ni Duterte. Di ba open the book ang hamon sa lahat ng congressman? No.
Saka, sa akin, if you're a public official, Hindi nyo dapat itago yung SALN nyo. Sino ba nanguna na huwag pabuksan ng SALN na inoohan naman ni Ombudsman Martires?
Malacanang says it is up to the Ombudsman to release President Rodrigo Duterte's statements of assets, liabilities, and net worth for 2018 and 2019. The palace made the statement after the Ombudsman issued new official rules restricting public access to such documents. According to presidential spokesperson Harry Roque, the official rules of the Office of the Ombudsman must be respected.
The President has filed. The remedy is to go to the Ombudsman for a copy of the SALN if you're not able to get it from the agency itself, but you have to comply with the requirements of the Ombudsman.
Why? Oh. Naubos kaya yung pera halos natin mga kayubi. Ilan bang may confidential funds ng panahon ni dating Pangulong Duterte?
Mm-mm.
Well, meron pa naman ngayon. Kaya naaabuso itong confidential funds na.
O, sabi ni Desperado, mananalo yan mga Duterte. Oh, hindi natin alam kung paano, bakit.
Oo nga. Kay, hindi naman namin sinasabing huwag mo iboto.
Oo. Oo.
Inaaral lang natin kung bakit. Kaya nga, kung magaling ba silang gumawa ng batas, edi okay. Takbo kayo kung yun ang purpose nyo. Pero kung ang purpose nyo is para maghigante or para to stay in power because sinasabi nyo kayo'y ginigipit ngayon, hindi magandang purpose yan to run.
Oo. Popsy Corn TV, nasa tao pa rin ang pag-angat nila, wala sa namumuno. Oh, tama.
Sino yun? Sino yun?
Si Popsy TV.
Papsi, partially yes. Nasa tao, kung masipag tayo. Pero kung kahit kayod tayo ng kayod, pero yung pondo na sana ay para sa publiko. Halimbawa, magandang train. Diba? Magandang transpo.
Mm-hmm.
Hindi na corrupt yung pera. So, hindi tayo magkakaproblema ngayon sa jeep. Dahil pwede na tayo sumakay sa train. Lahat na ng pwede, parang Japan, end-to-end, Mindanao to Luzon, pwede. May ginawa ba? Wala. Bakit? Kasi yung ibang pondo, nakakamkam.
Pero,
Ano ba ang negosyo ng mga Duterte? May negosyo ba sila? Kasi minsan sinabi ni Pulong na those things or income or na nanggaling outside, ay no, sabi niya that time, what the family earns outside government is none of your business. Hindi pwede maging none of our business eh. Kung outside of the government yung nga in-earn, how? No.
paano?
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapaalalang, huwag tulugan ang iyong karapatan.